Ilang linggong quarantine at sunod-sunod na COVID-19 test ang kinailangang pagdaanan bago makapasok sa China noong 2022 sa gitna ng COVID-19 pandemic. Nitong Enero, inalis na ng Beijing ang lahat ng COVID-19 restrictions na siyang naging hudyat na muling pagbangon ng ikalawang pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Sa ating pagbabalik sa China, wala nang mga bakas ng testing booths sa kalsada man at sa mga gusali na dati ay pinipilahan pa. Pagkatapos umarangkada ng Asian Games, magtitipon naman ngayon sa Beijing ang mga world leader at kinatawan ng iba't ibang mga bansa para sa ika-10 anibersaryo ng Belt and Road Initiative. Tinatalakay sa Belt and Road Forum ang kooperasyon sa pagitan ng mga bansa at China pagdating sa pagtatayo ng mga pantalan, kalsada, railways at power plants.
Three high-level forums on connectivity, green development and digital economy, and six thematic forums on trade and people-to-people connectivity, think tank exchanges, Clean Silk Road, subnational maritime cooperation, respectively.
Maliban kay Chinese President Xi Jinping, inaasahang dadalo rin si Russian President Vladimir Putin, Indonesian President Joko Widodo at iba pang leader ng ASEAN at African countries. Hindi man dadalo si Pangulong Bongbong Marcos, magpapadala naman daw ng kinatawan ang Pilipinas. Taong 2018 nang maging kasapi ang Pilipinas sa Belt and Road Initiative. Sa bilateral meeting nina Pangulong Marcos at Chinese President Xi nitong Enero, nagkasundo ang dalawang bansa pagdating sa infrastructure projects ng Marcos administration sa ilalim ng Belt and Road Initiative tulad ng Pasig Marikina Bridge Project, Manggahan Floodway Project at Davao Samal Island Bridge.
That partnership that will keep us stable, that will keep us strong, and keep the region as still the driving force behind the new global economy.
Ang ikatlong Belt and Road Initiative Forum ang pinakamalaking diplomatic event sa China ngayong taon. Dadaluhan ito ng kinatawan mula sa higit 140 mga bansa. Dito, inaasahang matatalakay ang magiging direksyon ng China pagdating sa ekonomiya, investment at trade relations. Tristan Nodalo, CNN Philippines, Beijing, China.